Nanay na huwag mag-alala. Punta rin ako doon. Sunod ako agad.
Ah, te, tara. Go na, go. Ellie.
Pasensya na, Jackie, at hindi kita mahahatid. Kailangan ako sa bukid eh. Basta mag-iingat na lang kayo, ha?
Okay. Thanks again for everything.
Ingat ka.
Ellie, wala ka ba talagang sasabihin sa akin?
Oo, oh, may... May nakalimutan akong sabihin sa'yo. God bless your trip.
Alam mo, kung ikaw wala kang sasabihin sa akin, ako meron akong gustong itanong sa'yo.
Tungkol saan?
Tungkol sa mga nangyari sa atin.
Ha? May... May nangyari ba sa atin?
Ellie, yung mga nangyari sa atin. Simula na tumuntong ako dito sa islang to hanggang sa... Hanggang sa moment na to. Ito, ito magharap tayo. Ellie, nung, nung sayawan, nung, nung nagsasayaw tayo ng sweet, nung, nung araw na nalasing ka, tapos hinalikan mo ko. Especially yun, Ellie, nung hinalikan mo ko. Tapos, tapos nahuli ka ng isda. Para sa akin kasi naalala mo ko. Yung perlas, Ellie. Yung perlas, wala bang ibig sabihin sa'yo yun, ha? Sabihin mo sa akin ano ibig sabihin sa'yo nun. Ellie, bakit mo ginawa yung mga yun? Sabihin mo. Ano? Bakit? Bakit, Ellie? Bakit?
Jackie,
Yes.
ginawa ko ang lahat ng yan dahil... Dahil...
Dahil ano, Ellie?
Dahil gusto kong mag-enjoy ka sa bakasyon mo.
Ganun ba?
Eh, nag-enjoy ka ba?
Sobra. Asa ako. Magpakasaya ka sa buhay mo ng sobra, ha? Magpakasaya ka ng husto.